Ayan, bukas na pala. Malinis na tayo. Ready na para sa walay. So Monday na kami magwawalay siguro. Meron na. Isang napakagandang umaga na naman mga ka-farmer. Bakit may ibon sa labas? Kaninong ibon yon? Hindi naman akin. Kanino yon? Kay Rambo? Ha? Kala ko akin eh. Dami niya na rin pala ha. Ang galing ha. Ang sarap oh. Rambo, ilan na yon? 1, 2, 3 ba? Ang dami mga ka-farmer. Sasabayan natin. Dadagitin natin. <laughs> Nakakatuwa naman na yan si Rambo. Meron na din siya. Oh. Dami niya na. Oh, di ba? Oh. Ayan na yun. Oh, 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 oh. Sa Maynila yan ang ano, dagitan. Kasi magkakalapit lang po ang mga loft. Yun, sa kanya. Ang dami na rin ha. Lagpas ano na yan ha. Mga 12 na siguro yan. O, tayo naman ay magpaparonda mga ka-farmer dahil bago tayo bumisita sa ano, panoorin nyo lang muna ako. Magpapalabas tayo ng ating mga kalapati. Parang mula na.
Grabe, ang taas nila mga farmer. Ayun yung kay Rambo, yung sa akin, oh. Ayun, oh, taas. Katuwa naman talaga ito. Dalawang grupo. Ayun, oh. Oh. Ay pa magsanib puwersa. Uy, magsama-sama na kayo, mga loko kayo, ha. Yun. Ito iba din. Ayun yung iba, oh. Taas, oh. May dalawa pa, ayun, oh, humiwalay. Ay, hindi. Ano yan? Hindi yan sa atin. Ano yan? Galing sa biyahe. <laughs> Yun ang sinasabi ko sa inyo. Tagal nyo magsama. Oh, sige, layo kayo.
Gandang panoorin, no? Ang dami na nila, oh. Meron pang parating na mga 15. Sabihin mo na. Ayaw pang sumabay nung iba. May itlog kasi yun eh, yung itim eh. Mamaya bubuksan ko din lang, kawawa naman. Wow. So ayan, ang ano natin, ang aviary po natin ay ano na. Ang aviary po natin ay matatapos na, pipinturahan na lang po yan at yung dapuan na lang po ang gagawin. So ano na yan, tapos na po yan. Kahapon nga pinipilit ni Junjun, kaya lang talagang sabi ko nga, Jun, bukas na. Kasi siguro sinabi niya bukas tapos na yan. Sabi ko bukas na, huwag mo nang pilitin at anong oras na. <laughs> Ayun oh, oy, grabe. Tumataas sila mga ka-farmer. Mukhang aalagwa ito ah. Ayun na oh. Ayun, sabi ko na nga ba eh. Maalagwa na sila sa malayo. So yun naman ang maganda kasi nagre-ranging na sila. Oh. Ayun ay. Tapos tumataas. Yan. So ayun, sana mapinturahan na din ngayon ano. At matapos na po yan. May malagay silang kahit tagdadalawa o apat na dapuan, okay na yan. So after that, tamang-tama, wala nang mga itlog eh. Puro inakay. I-ano na natin yan, ipag-iwahiwalay na natin. Yun nga lang, medyo hirap akong anuhin yung hen at cock. Pero ano din yan, siguro pag nahiwalay natin, makikita naman natin yung cock na mahahalo sa hen eh, kasi mag-aano naman yan eh. Magkukurkurok naman yan. <laughs> So ayun, ano na lang natin, ililipat na lang natin. Mas mabilis nang manghuli ngayon pag nalipat na po sila dahil mas maliit na po yung kanilang anuhan, yung aviary, mas maliit na. Medyo makulimlim ngayon. Ayan oh. Tingin-tingin muna ako ng mga ibon. Ayan, okay na tayo pala. Andito na, nagpakain na rin po ako mga ka-farmer. At ayun, okay na yung ating ano, ayan oh, pininturahan pa. <laughs> Hindi pa <laughs> nabitin ng pintura. Pero okay na yan. Finishing touches, pero ano na yan mga ka-farmer, okay na, okay na tayo.
Sabi nga nila, kalapati lang eh. Di ba? Kalapati lang ang titira. So ayun, ito na yung ating ano. Oh, maglipat, malinis na.
Lipat na ako.
Ayos na yan. Oh, tapos din.
Napayat
So, lipat bahay na naman tayo sa susunod. Kubo naman. <laughs> Ang laki ng langka mo ah. Ang bango. Ah.
Ay, hinog sa puno yun eh.
Kaya nga, yan ang the best.
May kasama pa yun eh.
Ha?
May kasama pa.
Ba't si nanay, ano, pakainin mo no? Si Nanay Susan.
Ayaw na.
Ha?
Wala na nga doon, hindi masyado marunong.
Ah, yun lang.
Wala na nga ito ginagawa.
Bibigyan ko din si Ban. Laki eh. The best eh. Hindi ko pa nakakatay. Mamayang gabi katayin ko. Laki. Ang laki po ng ano, ng langkang binigay ni Junjun. Ang lumaki lupain mo ngayon, ano? Pati mansyon, meron ka rin. Na.
Pagka wala siya.
<laughs> May ragulya ka eh. Lupain. Lumaki ang lupain ni Junjun. Mga ano pala, di pa ako Ay, next week na naman yan, ang bakuna, mga farmer. Gawa ng busy na tayo Sabado, Linggo. Hindi na naman natin maasikaso ito. So, ayan oh, bago natin kalapatids na naman yan. Isang sako na naman. Oh. <laughs> Oh. Kaya hindi ko binibitawan kahit pakonti-konti ay nakakapag-vlog po tayo ng update sa pigeon kasi alam nyo, diyan ako kumuha ng pakain para libre na. 'Di ba? Hindi na tayo ano. So, ayun, kahit papaano may ano, may pangtustos tayo sa ibon natin. Supplements, sa pagkain, oh, dito natin kukunin. Pero nag-enjoy naman ako. Oh. Ayos na. Ito yung mga inakay. Ay, papakainin ko pa pala itong isa. Okay na tayo si Chuchay. Sunod na sunod sa akin. Oy. <laughs> Akala mo ha. Ayan, bukas na pala. Malinis na tayo. Ready na. Para sa walay. So Monday na kami magwawalay siguro. Tamang-tama yung mga inakay natin dyan. Sakto na yan. Tapos lilinisin namin ni Kongkong. Kuhanin ko siya na isang araw para malinis ko yung ano, yung mga doon. Tapos gagawa natin ng magandang plano yan kung anong maganda. Ayan, busy pa yung ating mga carpenter. <laughs> Gagawa pa kami ng pool table. So medyo busy pa po mga farmer kaya saka na muna. Oh.
Ha? Ligpitan na. Lipat na naman sa kabilang working station. Nasaan ba yung may bulutong? Ah, ito. Yun, may bulutong din yan. Oh, ito. Sakto, pangwalay na po yan. Ayan. Dito, wawalay na rin. Ito, may tatlo pa dito. Ah, dalawa. Ayan. Oh. Isa. Nako, may nangingitlog pa doon. Ay, sorry. Hindi nyo na ano yan. Hindi nyo na pipisain yan. Wala na yan. Okay na tayo mga farmer. Ayan. Kanina, ang gandang panoorin, ano? Rumoronda. Gagawa daw ng ano dito. Mushroom. <laughs> Mushroom si Papa Yam. Mushroom project. Mga tatlong piraso lang, Papa Yam, pwede na. <laughs> Ayun! <laughs> Mag ano daw siya. May binili siyang binhi ng mushroom. So, ayun. Subukan niya. Alam mo naman na andyan naman na ang YouTube, mga farmer. So, ayan ha. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. At bukas wala tayong pigeon loft dahil wala tayong loft project. Pigeon vlog dahil ano tayo bukas. Busy tayo mga ka-farm. Pero ang ganda na oh. Isa na lang sa gitna. Isa na lang po sa gitna ang iniintay natin na magawa. Pag nalagyan na yan, wow, ayos na tayo. Ang ganda na ng ating pigeon loft. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.